Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong alkalde sa Leyte at O F Ws naipit sa gulo sa Israel, isang Pilipina kritikal sa I C U. Dalawa pang sako ng floating shabu na may halagang three hundred twelve point eight million pesos na recover sa Claveria, Cagayan. Kaligtasan ng mga mag-aaral at police visibility sa mga paaralan pinag-usapan sa Malacanang. Walong hepe ng N C R sinibak sa mabagal na response time.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong alkalde mula Eastern Visayas, sina Barugo Mayor Aron Balais, Lawaan Mayor Athene Mendros at Hindang Mayor Betty Cabal ay na-stranded sa Israel dahil sa tumitinding tensyon sa Iran na nagsimula noong June thirteen. Kasama sila sa delegasyong Pilipino sa isang study visit na natigil dahil sa kaguluhan. Ayon kay Balais, nananatili silang ligtas sa isang bomb-proof bunker, ngunit hirap makalikas dahil sarado ang borders at paliparan. Kinumpirma naman ng Philippine Embassy na isang Filipina caregiver ang nasa kritikal na kondisyon sa I C U ng Shamir Medical Center dahil sa severe injuries sa kanyang dibdib. Walo na ang naitalang sugatang Pilipino, ilan ay na-discharge na. Nakahanda ang gobyerno para sa posibleng mass repatriation kung kinakailangan. Panibagong mga sako ng shabu ang natagpuan ng mga mangingisda. Sa pagkakataong ito ay sa bahagi ng Claveria, Cagayan naman nitong linggo. Ayon sa ulat ng PDEA, dalawang mangingisda ang nakatuklas sa forty-five point six kilograms ng shabu na palutang-lutang sa karagatang malapit sa Barangay Sentro sais. Ang dalawang sako ay naglalaman ng limampung plastic packs ng gold tea bags na may label na Daguanyin at may markings ng Chinese characters. Nagkakahalaga ng three hundred twelve point eight million pesos ang mga narecover na iligal na droga. Dalawang araw bago ito, nakuha sa Sitio Narvacan, Barangay Dilam, Calayan, Cagayan, ang nasa isang kilo ng floating shabu na nagkakahalaga ng sixty-six point eight million pesos. Kinahapunan ay isinorender din ng mga lokal ang isa pang pack ng floating shabu na may halagang five point one million pesos sa Sitio Mingay, Barangay San Juan, Santa Praxedes, Cagayan. Na i-turn over na sa PDEA Regional Office two Laboratory Office ang mga narecover na shabu packs habang nagpapatuloy ang investigation ng mga otoridad sa mga narecover na shabu na paniwala nila'y intensyonal na pinaanod sa dagat. Nagpulong sina Pangulong Ferdinand Marcos Junior at P N P Chief General Nicolas Torre the third upang talakayin ang pagpapalakas ng police visibility sa mga paaralan at seguridad ng mga mag-aaral hindi lamang sa pagbubukas ng klase, kung hindi para sa buong school year twenty twenty-five twenty twenty-six. Sa pulong, ipinakita ni Torre kay P B B M ang body cam footage ng isang rumeresponding pulis bilang demo ng P N P nine one one system na may target na response time na tatlo hanggang limang minuto. Mahigit thirty-seven Ng mga pulis ang itinalaga sa mga paaralan para sa pagbabalik eskwela. Samantala, bilang bahagi ng mas istriktong pamantayan, sinibak ni Torre ang walong hepe ng pulisya sa N C R, partikular ang Caloocan, Makati, Mandaluyong, Marikina, Navotas, Parañaque, San Juan at Valenzuela dahil sa kabiguang sumunod sa itinakdang five-minute response time. Pinalitan na sila noong June fourteen at fifteen. Tiniyak ni Torre ang lingguhang simulation exercises at nagbabala na kahit regional directors ay maaring masibak kung patuloy na babagsak sa performance ang kanilang nasasakupan. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.